Pagmimina. Wala na silang exploration. Sapagkat nakakita na nga sila eh, kung saan eh. Nakakita na sa Balibago at saka sa Sawag at Mabilo. So doon pa lang, yung ginawa nating endorsement sa pag-apply nila ng ECC sa EMB, kinansela na namin for the application for the Environmental Compliance Certificate under the EIS. Diba? So sa ngayon, para paging ko natin, bagamat nandun pa rin ang MRL, Egerton, wala na silang exploration. Wala silang exploration, wala na silang exploration. Pero ang alam ko, gumagawa pa rin sila, nagpapapirma pa rin sila ng tao. Pagkat minsan pumunta ako ng Biga, eh nakita ko, nagkaroon kami ng public ano doon, eh nagpapapirma sila ng para sa yes to mining. Nagpapapirma pa rin sila. At ang no to mining naman, nagpapapirma pa rin. Ang alam ko, basta ano dyan. As long as the Sangguniang Bayan is concerned, hindi naman ko dito ang mayor eh. Nasa Sangguniang level ito eh. Eh walang matutuloy na pag-ano dun sa kwan. Hanggat ako nakaupo rito ang vice mayor at ang Sangguniang Bayan. Yun lang.
Hello, hello, hello.